Isa siya sa limang WGP sa Pilipinas. Kambal ng motor natin, oh.
Malupit, malupit. <laughs>
First time ko magbibig bike dito sa outside ng Luzon. R1 pa, WGP pa. Ay, dumating na yung R1, naka R1 tropa natin dito. Basta.
Been a long time.
<laughs> Jason, ayun, Jason.
<laughs> Jason. Representing Cebu Screamers.
Ayun, Cebu Screamers, shout out Cebu Screamers. Tsaka ano? Ayun.
Shout out Cebu Screamers! Let's go!
Ayun.
I dream of manifesting na baka big bike din.
Ayun.
<laughs> Yun yun. Sa'yo, no?
Grabe, oh. Nag-iisang ano, WGP sa Cebu.
<laughs>
Sa Mindanao, wala kang ganito eh. Ilang odo na sir ng ano mo? Simula nung nakuha mo ito nung 2022.
Kasi <laughs> oo nga eh.
27 lang, di nagagamit. Mas mataas pa yung sa akin. 3K yata yung akin.
<laughs>
So nag-message si sir sa akin dati na nabili mo to, di ba?
Oo nga eh.
Nagpadala ka pa ng video.
Yung seat height, yung seat height.
Oo nga, buti, ano, kayang-kaya naman.
Oo. Pero linagyan ko ng lowering kit.
Nasanay ka rin. Isa siya sa limang WGP sa Pilipinas. Kambal ng motor natin, oh.
Malupit, malupit. <laughs> Di ka binibitin. Kaso nga lang, medyo ngalay pag traffic. Oo nga eh. Sagad na sagad. Kahit na first gear. <laughs>
Saan sa nga sound check dyan?
Thank you!
Ay, may mga humabol na katingin natin, oh. Yan, kumusta?
Nga sticker, sticker.
Meron, meron.
Nga sticker di Eldix.
Ay.
Idol Kinji.
Kumusta? Sige, sir.
Idol kay kaniya, boss.
Ano ba?
Idol kay kaniya.
Idol kita, boss.
Ay, salamat. Salamat, salamat.
Pinapanood kita lagi sa YouTube.
Ay, salamat, salamat.
100%.
<laughs> Ito po, sticker. Ilan po kayo?
Tatlo. Oh, apat.
Apat kayo.
Nana ko na nakakong gapon sa opening sa SEC.
Ayun. Ah, meron ka na kapon.
Yes, thank you, sir.
Para ano, sobra natin para ano. Po, para
Thank you, thank you.
1, 2, 3. Okay.
Okay, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Nice meeting you. Thank you.
Thanks, sir.
Thank you, thank you. <laughs> Tingin lang. Yeah. So, papahiramin tayo ni Jason ng kanyang R1 WGP. Kita mo naman, sarap na maraming tropa, no? Kinakabahan ako. First time ko magbibig bike dito sa outside ng Luzon. R1 pa, WGP pa. Mamaya pa picture tayo. Naka ano to, naka-lowered. Lowering link. Baba ah. Baba nga. Oo nga, ang baba. <laughs> Ang galing ah. Ang baba. Matapos na rin pala yung puwan. Nakakatakot eh. <laughs> Woo! Woo! Ganda na preno. Sarap, na-miss ko yung R1 ko. Woo! Na second gear lang tayo dito. Yan! <laughs> Siyempre shoutout kay Sir Jason. Pinahiram niya sa atin ng kanyang R1 WGP. Katiwala na sa atin. Sarap, grabe. Na sila Boss Critz ng SEC Motosupply Cebu. Yun, no? Ano pala si Boss Critz, naka Vespa. Yan si Jet Love. Nasa unahan.
<laughs> Bilis na ito, ano motor kaya to? Nakakalula. <laughs> Ayaw akong unahan eh. Habulin eh. Nakaka-pressure. Habulin lang natin. Teritoryo talaga ito ng mga 2-cylinder, single cylinder, no? Inline 4, wala kang power sa ano. Tight corners. Pero R1, napakasarap ng handling, ha. Uy! Ah! Yun yata yung rough road dito eh. Tama pa ba to? Lalim. Ito yung rough road kanina. Maiksi lang naman siya. Ito, sumasakit na nga yung likod ko. <laughs> Ah, nawala na yung hinahabol natin. Sundan natin si JP. Gusto ko yung riding niya eh. Smooth riding eh. Kalkulado, di ba? Hoy! Nasa lubong oh.
Kahit na naka first gear tayo, kita nyo, ganun tight yung corner niya. First gear gaming, oh. Diba? Ngayon lang ako napili ko ng first gear sa smart superbike. Woo! Grabe, parang ang bilis ng kalsada, ang bilis ng biyahe. <laughs> Naka 1000cc. Isang piga, destinasyon kagad. Napakasarap. Napaka-solid na experience nito. Ito talaga yung mga experience na hindi ko makakalimutan. Saktong-sakto, miss na miss ko na yung R1 ko. Kasi hindi ko pa siya napapalitan ng battery. Pero nakabili na tayo, so abangan nyo yung ating revival sa R1 natin. May battery na tayong pamalit. Finally, pwede na natin siyang gamitin. Mga Vespa, oh. Ayos, bilis. Grabe, ang bilis mo. <laughs> Grabe, ang baba, oh. Pagka one foot, naka flat foot ako. Ang galing. Ganda pala nito. Parang kailangan ko nito. Sticker para protector sa ano. Sa top triple lang. And just like that, isang piga. Gas station kagad. Dito na tayo, nakabalik na tayo sa Shell Lahug, yung ating meeting place kanina. Wow.
Tagal na sa dito nag-drive na.
Parang kabisado mo na bro ah.
<laughs>
Lahat ng mga unfamiliar curves.
Hindi, kasi bro, yung sa
Pasok-pasok ka, boss.
Thank you.
alam mo yung Atat, di ba? May group dito na parang same sila. So pag pumunta si Atat dito, medyo may bago eh. Sa Twisties. Tapos sa'yo parang didiretso. <laughs> Kasi grabe.
<laughs>
Yung sa may tap-tap, grabe.
Ang lupit pala ng mga liko.
Oo.
Naka first gear nga ako doon sa yung liko po yung pataas eh.
First gear ka?
Naramdaman ko, nanginginig na yung makina. <laughs> First gear ako.
Kami din. First or second, first.
Thank you, sir.
Maganda ba?
Ganda.
Bro, na-tune ba to?
Hindi pa nga eh. Pag na-remap yan, masarap. Hindi pala na ano. Ayan, salamat, salamat.
Hello! Thank you, thank you.
Meeting you.
Balik ka ulit, boss.
Balik ka po. Balik ka po.
Anytime.
So, salamat sa experience na motor. Thank you. Experience tayo ng R1 sa Cebu. Balik Giorno tayo. So balik na tayo sa hotel parking. At isusoli na natin tong Giorno kay Sir JP. Al, thank you. Ingat, ingat. And syempre, shoutout sa mga taga Cebu. Salamat sa inyong mainit na pagtanggap. Hindi ko alam kung nasa na yung sinusundan natin. <laughs> Ayun pala. Sinusundan natin. And shoutout din sa Team Sec. Ang sarap mag R1. <laughs> Nahang-offer pa ako ng mag R1. Pero sarap din mag Giorno. Actually, mas nagustuhan ako mag Giorno kaysa mag R1. Kasi walang pagod eh. Walang awit dito sa scooter eh. Lalo ko na-inspire na setupan yung Giorno natin. Si Sir din daw na-inspire siya mag-setup ng Giorno dahil sa atin. So itong CVT setup, highly recommended. At kung hindi ka magkakarga, mas maganda tong Chance Speed pipe na pang stock bore. Mas sakto yung timpla. Tsaka naka-remap na rin. Panalo AK. Ganda ng handling.
Yung wife ko magpapapicture sa'yo.
Ah, sige. Ayan, dyan na siya. Hi.
Wife ko tsaka brother-in-law.
Kamusta ride?
Ayos naman.
Galing, galing.
Ayun, sa paalam tayo kay Sir JP. Sir JP, thank you, thank you.
Thank you, bro.
And sa wife niya, ma'am, thank you.
Nice meeting you.
Nice meeting you.
Nag-enjoy ka?
Oh, sarap. <laughs> Oh, sige, pag ano.
Balik tayo dito. In the future.
Oh, balik ako pag lumaki-laki na yung mga babies para maikot namin yung Cebu.
<laughs> Sama mo. Oo nga eh.
Oh, makabawi. Ayun, so pasalamat na tayo kay Sir JP. Sir JP, salamat sa pagpahiram ng Giorno. So siya po yung unang-unang nag-volunteer na magpahiram sa atin ng motor. Sobrang nakakatuwa kasi di pa tayo nagpo-post na kailangan natin ng motor. Nag-message na siya sa atin. So ito yung gamit niya, Giorno tsaka AK, motor niya. So ito yung ginamit nating helmet, Ace Sport, Sec Ace Sport helmet. So bigay natin yung helmet natin, yung ginamit natin, remembrance kay Sir JP. Sir, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Thank you.
<laughs> Ganda nito.
Nice meeting you. <laughs> Ayun. Kamusta?
Oo, sakto nga.
Sakto. Ayun. Okay.
Gaan. Gaan pala ng sec.
<laughs> Ang ganda, ang ganda, no?
Oo nga eh.
Kaya napili ko eh. Okay, sir. Thank you.
Sige, sir. Ah, akin na to.
Ay.
<laughs>
<laughs>